Hey, what's up po mga kabunsuan? Magandang umaga po, gabi, or tanghali po sa lahat ng ating mga kabunsuan dyan na nasa iba't ibang sulok ng mundo at dito po sa Pilipinas. Sana po tayo ay palagi nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang karamdaman. At ito nga po, nanood po tayo ng vlog ni Mygz Molino kung saan nag-celebrate sila ng kaarawan ni Nene sa Boracay.
At, syempre,
Iniingatan ang mga gamit kaya nasa vault.
napaka-importante yung C R.
Sarap mag-Boracay eh, no? Tapos mainit ngayong panahon to. Sana all.
At makikita po natin na palagi na lang kasama si Caius sa mga lakad nila at napakaganda po niyang bagay kasi yung bata ay na-expose, bata pa lang, nararamdaman niya kung paano uh, kaganda o gaano kaganda yung uh, bonding ng isang family or yung trato ng bawat miyembro ng pamilya ng Mygz Molino sa bawat isa.
Oh no.
Alam naman po natin na sa simula pa lang na sinubaybayan natin si Mygz Molino ay siya yung tao na mapagmahal sa pamilya na hanggat maaari ang inuuna niya ay ang kapakanan ng kanyang pamilya. At yun po, inasaksihan natin sa buong journey sa simula ng ating um, panonood ng vlog ni Mygz Molino hanggang sa ngayon, eh, kitang-kita natin ang pagmamahal ni Mygz Molino sa kanyang pamilya. Yung bang tipong uh, mga blessings or mga bagay na dapat ay para sa kanya ay binibigay niya sa kanyang pamilya. He made sure na palaging uh, nabibigyan ng sapat na atensyon, hindi man material na bagay, kundi yung mga memories na pwede niyang ibigay sa kanyang pamilya ay ibinibigay niya. Happy birthday, Nene, ang Kabunsuan sister. Happy birthday muli, Nene. Sana ay magkaroon pa ng maraming kaarawan at laging healthy, more blessings sa iyo at sa buong pamilya.
Nakikikain natin si Kayo.
Family bonding.
Kung ano na rin kinakain namin, na rin kinakain niya.
<laughs>
Masarap yung food na lahat.
Napakasarap naman talaga mag-celebrate ng isang special day na kasama ang buong pamilya.
Sumisigaw yung bata.
Hanggat maaari, yung pamilya muna ang priority natin makasama kasi sila talaga yung totoong tao na magmamahal, uunawa sa atin at sila talaga yung unang tao na tutulong sa atin sa panahon na tayo ay nangangailangan.
We bless.
Kaya mag-focus tayo palagi sa pamilya at syempre sa mga kaibigan din natin na naandyan sa atin, pero mas importante talaga na mas lamang talaga palagi yung pagmamahal natin sa ating pamilya.
Oh, puting-puti ang sand. At asul na asul ang ulap.
Sister. Ah.
<laughs> Peekaboo. Magtatay.
Gagayahin ka niya, mamaya.
Mahal na mahal talaga si Baby Kaius ng kanyang mga tita at ng kanyang dada. Kaya naman kitang-kita natin kung gaano kalapit ang bata kina Chelle, kay Mygz Molino at sa lahat ng family. Kasi pinapakita nila at pinaramdam nila sa bata ang pagmamahal nila dito. Kaya naman yung bata ay ganoon din yung response or binibigay ng bata sa kanila. Pinapakita din ng bata na mahal din nila ang kanyang mga tita at mga tito.
Oh! Ang cute ng boses. Catch the ball! Catch the ball! Nanonood lang. Maganda dito mga kabunso sa mga gustong pumunta dito sa Boracay.
So yun po mga kabunsuan, ang vlog na ito ni Mygz ay nagpapakita lamang na dapat palagi natin bigyan ng atensyon at prioridad ang ating pamilya kahit sa ano pa man bagay, sa anumang panahon. Maraming maraming salamat po mga kabunso.